Boss, meron nga pala nag-request sa atin at nag-comment. Ilan daw ang board feet ng isang box na posporo? Yung laman ito, boss, ha, yung laman. Kukunin natin yan dahil tayo, boss, ang pinakamagaling na foreman dito sa buong Pilipinas. Yung iba kasing foreman, boss, hindi ito kaya.
Uy, nag-estimate na rin ng board feet si foreman. Pati board feet ng posporo, ina-estimate na rin ng pinakamagaling natin.
Bali, boss, may nilista na ako dito. Kinumpute ko na kanina. Sinukat ko siya, boss, ng metro kanina. Yung lapad niya, boss, ay 2 mm. Yung taas niya, boss, ay 2 mm. At yung haba ng isang stick, boss, ay 45 mm. Ngayon, boss, itatimes natin siya, boss, ha. 48 stick, mga boss, equals 2.4 board feet.
Parang may mali sa estimate ni foreman sa boardfoot, ano? Kung kayo ay sanay na mag-estimate ng boardfoot, makikita nyo na agad yung pagkakamali ni foreman. Kailangan pa ba natin i-compute ito? Pero sige, turuan natin si foreman kung ano yung pinakamabilis at pinakatamang compute ng boardfoot niya. Para pag bibili kayo, alam nyo na kung paano estimate. Mabilis lang to, isa-isay natin. Ang gusto niyang i-estimate, yung posporo nito. Siyempre kahoy din to, di ba? So meron din ito equivalent na boardfoot. Marami ito, compute natin. Base sa given data ni foreman, meron daw siyang posporo at yung palito niya o yung matchstick is 45 mm yung haba. And 2 mm by 2 mm, ganito lang kanipis yon yung palito niya. Sa isang matchbox o posporo ni foreman, meron siyang 48 pieces. 2 mm by 2 mm by 45. Multiply mo sa 48 pieces. Bakit? Kasi ang boardfoot, ibig sabihin niyan is volume ng lumber. Ngayon, i-convert mo siya sa inches. 25.4, kasi ang isang inches is 25.4 mm. So, i-divide natin lahat ngayon ng 25.4 mm. I-multiply ngayon sa 48 pieces. Ang lalabas sa computation natin, 0.53 cubic inch. Ulitin natin yung sagot ni foreman kung ilang boardfoot ba yung laman ng posporo. Sabi niya, 2.4 boardfoot. Ito yung volume ng inches, hindi pa ito yung boardfoot. Bago yon, alamin natin ngayon kung ano ibig sabihin ng boardfoot. Ganito lang kasimple yon. Meron lang yan na 1 feet or 12 inches by 1 feet or 12 inches na merong kapal na 1 inch. Ang boardfoot natin, kapag binultiply mo yung 12 inch by 12 inch by 1 inch, ang lalabas ngayon is 144 cubic inch. Ang volume ng isang boardfoot is 144 cubic inch. Ang nakompute natin is 0.53 cubic inch. I-divide natin ngayon sa 1.44, makukuha natin ngayon 0.0037 boardfoot. Napakaliit itong 0.0037 boardfoot. Or sa madaling salita, ganito lang siya kaliit. No, kung titingnan nyo, yan yung isang posporo ni foreman. Yung 2.4 boardfoot ni foreman, ibig sabihin nun, dalawa at kalahating ganito, napakalaki nun. So doon pa lang, ang layo ng estimate ni Foreman Guerrero, no, ng pinakamagaling na foreman natin.
Sablay ka na naman, por.
For more Haymequalitytips, follow this page.